Magandang gabi sa inyong lahat dyan mga kapatid kong nag-aaral sa Spiritual Division mga kapatid. Pasensya na kapatid, ngayon na ako nakabalik ng upload mga kapatid. Busy kasi ako sa pagdevotion mga kapatid sa aking mga kargada mga kapatid, lalo na sa aking sideline na pagtatrabaho mga kapatid. Ngayon mga kapatid, magbahagi ako sa iyo ng bakod ni San Benito mga kapatid. Malakas ito kapatid kasi apat ito ng elemento mga kapatid. 4 elemento mga kapatid. Kasi ito, mas maganda ito dinadasal nyo bago matulog at pagising ng mga kapatid. Ihip nyo sa dibdib or ihip mo din sa tubig na inumin mga kapatid. Pwede rin to dasalin mga kapatid. I-apply nyo to kung mayroon man kayong devotion dyan o mga dasal-dasal dyan mga kapatid. Pwede nyo to i-apply to mga kapatid para malakas ang depensa nyo mga kapatid, lalo na kapag may tira kayo sa mangkukulam, titirahin kayo o sa mga elemento, hindi kayo mapatatalo o mawawasak mga kapatid yung mga depensa. Mas maganda mayroon kang bakod mga kapatid kasi mahalaga ito kapag nasa kumbate spiritual ka kapatid. Ito, bakod ni San Benito mga kapatid. Babahagi ko ito sa inyo mga kapatid. Bali ito ang dasal mga kapatid. Bakod ng 4 na elemento, Pasiratis Buak Altaria Tua Exercituum Auxilium Saokalam Caelus Tuis Igusum Exaudi Eligium Invocatum Venientium Sempiternum Nigat Homo Sicut Deus Opprimes Me Rex Christi. Tatlong beses ito usalin mga kapatid. Pwede nito ng 9 times na usalin mga kapatid para mas mabisa talaga mga kapatid itong bakod na 4 na elemento. Kasi siya na kapatid, nagbablar mga kapatid or minsan naglalabo mga kapatid kasi buhay po ito mga kapatid. Matagal na ito sa altar ko mga kapatid. Kaya kopyahin nyo na ito mga kapatid. Lalo na sa nagkukumbate spiritual dyan, malaking tulong po ito na may bakod kayo ng 4 elemento ni San Benito mga kapatid. Bago kayo magkumbate sa spiritual, dasalin nyo po ang bakod nito mga kapatid. Ito, kopyahin nyo kapatid.
Kung mga kapatid, bago nyo usalin to, dapat nakadasal kayo at naka-general devotion mga kapatid. Yun lang po mga kapatid. Ito po ang babahagi ko sa inyo ay ang bakod ng 4 na elemento ni San Benito mga kapatid. Malakas po ito. Kadalasan ito ginagamit sa mga nag-i-spiritual dyan mga kapatid, na nagkumbabate spiritual mga kapatid. Alam na ito ng ibang manggagamot mga kapatid, itong dasal na ito mga kapatid. Kaya hindi na to bago para sa kanila mga kapatid. Kaya kung baguhan ka lang mga kapatid, isulat mo na to mga kapatid. At kung napadaan lang kayo sa aking munting channel mga kapatid, paki-subscribe naman dyan mga kapatid. And like mga kapatid. By the way kapatid, ito uulitin ko mga kapatid. Pasiratis, Buak, Altaria, Tua, Exercituum, Auxilium, Saucalam, Kailos Tuis, Igusum, Exaudi, Eligium, Invocatum, Benietium, Benientium, Benientium, Sempiternum, Sempiternum, Nigat, Nigat, Homo, Sicut, Dios, Oprimis me, Rex Christi. Yan mga kapatid, inulit ko na mga kapatid ah. Bali ito yung Pasiratis, yung Buak, Tua, Tua yan, Exercituum, Auxilium, Sua, Saucalam, Saucalam, Kailos, Tuis, Igusum, Exaudi, Eligium, Invocatum, Benientium, Benientium, Sempiternum, Sempiternum, Nigat, Nigat. Yan mga kapatid, nilinaw ko na mga kapatid para mausal nyo ng maayos mga kapatid. Yan lang po aking mabahagi mga kapatid. Kung saan man kayo naroon ngayon, God bless you as all mga kapatid.